Hindi lang puro hiling ang bitbit ng mga deboto para sa Simbang Gabi. Ang iba sa kanila ay bumabalik para magpasalamat. May report si Bien Manalo mula sa Diocesan Shrine of Santo Niño sa Bago Bantay, Quezon City Live. Bien?
Dayan, sumentro sa pagiging masaya at pagkakaroon ng matatag na pananampalataya ang naging mensahe sa misa sa ikalimang araw ng Simbang Gabi dito sa Diocesan Shrine of Santo Niño sa Bago Bantay, Quezon City. Mahigit tatlong dekada ng deboto ng Poong Santo Niño si Marites Esfero. Malaki aniya ang kanyang pasasalamat dahil pinagaling siya sa kanyang sakit sa pamamagitan ng kanyang malalim na pananampalataya. Panata na rin ni Marites ang kumpletuhin ang siyam na araw ng Simbang Gabi.
Nagpapasalamat ako at gumaling ako kasi two weeks akong may sakit. Tapos sabi ko, eto na lang yung regalo niya sa, sa Pasko. Panalangin ko, makapagtrabaho ng asawa ko, mga anak ko. Dahil kaya ako napilitang magtinda ulit kahit na hindi paghanap na magaling.
Nasa mahigit walong daan ang nagtungo sa Simbang Gabi ngayong araw sa Diocesan Shrine of Santo Niño sa Bago Bantay, Quezon City. Napuno ang loob ng simbahan, marami rin ang matyagang nakinig ng ebanghelyo sa labas ng simbahan. Tinalakay sa misa ang pagiging masaya at pagkakaroon ng matatag na relasyon sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok na pinagdadaanan natin sa buhay. May dalawang batch ng misa tuwing umaga sa Diocesan Shrine of Santo Niño na nagsisimula tuwing alas tres trenta ng umaga at alas singko ng umaga at alas otso naman ng gabi. May nakalagay ding screen sa labas ng simbahan. Buhay na buhay din ang mga nagtitinda sa labas ng simbahan. May mga nagtitinda ng bulaklak, mga kakanin, kabilang na ang bibingka na patok tuwing Simbang Gabi.
Siyempre, mas maluwag ngayon, makabenta ka kaysa dati. Hindi ka nakakapagtinda. Ngayon, mas okay ngayon siya.
Nakaantabay naman ang mga kawani ng barangay para matiyak ang seguridad at kaayusan sa paligid ng simbahan.
Nagtatalaga sila ng mga tanod para magtanod dito sa ano sa ating Santo Niño.
Dayan, bukod doon sa mga aral na natutunan sa misa, ay uh, namigay din ng libreng pagkain sa gilid ng simbahan para naman doon sa mga nagsimba. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.